Hello everyone! Ako nga pala si Nadzri Kapeng Sahabat. Kung tawagin sa mga social media name ko, Mr. Nadzri. Nandito ako, ginawa ko tong content na to dahil gusto kong humingi ng tulong sa inyo. Dahil ang baba ng views ko sa YouTube, sa long video. Ang gusto ko sana is dumami yung views ko sa long video sa YouTube. Kasi ang baba lang ng mga views ko. Sa short lang marami. Hindi naman binabase ni YouTube yung views sa ano, short video. Kasi hindi ka mamomonetize kapag mababa lang yung minute views mo sa long video. Nandito ako dahil gusto ko humingi ng tulong sa inyo para dumami na yung views ko at madagdagan na yung views ko. Dahil ang mga views ko lang ay nasa 100, 50, ganun lang sa long video. Marami na akong pinagdaanan sa buhay. Hanggang ngayon, nararanasan ko pa rin. Pero hindi na tulad ng dati na sobrang hirap. Kasi dati, wala, sobrang hirap talaga. Ngayon, medyo nag-success na ako, pero hindi pa gaano. Anong hindi pa gaano? Kunti pa lang. Dahil ano, dahil nung kabataan ko, hindi pa ako nakakapagtrabaho ng maayos. At ngayon, 19 years old na ako at nakakapaghanap na ako ng magandang trabaho. Hindi naman as in yung magandang trabaho like criminology, doctor, or what. Ang trabaho lang naman na tinutukoy ko ay like ano, minimum wage yung ano, yung sweldo. Kasi dati, alam nyo, bata pa lang ako, nagtitinda na ako, nagbi-business na ako. Marami akong pinagdaanan. Pumapasok ako sa school. Nagtitinda ako ng mga stick ko, chichirya. Tapos yung natutubo ko doon is pinapambili ko ulit ng ano, ng mga Ng mga isi-sell ko, ng mga ibebenta ko. Tapos yung kikitain ko naman doon, yung iba is pinapangkain ko, pinapambili ko, pinapambaon ko. Marami, ilang years ako nagtitinda nung bata ako. Ilang years din ako nagtitinda ng mani. Nung pumunta kami dito sa ano, Maynila. Ang purpose sana ng magulang ko is paaralin kami. Kaso ang nangyari, sa tinda napunta. Sa tinda napunta. Alam niyo kung ilang years ako nagtinda? 2 years. Nung dumating kami dito sa Maynila, 2 years ako nagtinda. Ang tinitinda ko pala noon ay mani, pugo. Yun yung binibenta ko dati. Nasa Ang binibenta ko nga pala dati ay mani, pugo. Ang binibenta ko nga pala dati, mani, pugo. Yun yung binibenta ko araw-araw. Sobrang hirap. Kasi araw-araw ako nagtitinda. Nagsisimula ako ng ano, alas 12 hanggang gabi. Mga, anong oras nga yun? Mga hanggang ano, 9 or 8. Hanggang ganon. Doon naubos yung mga tinda ko. Nauubos naman, pero hindi lagi. Sobrang hirap kasi pag binibitbit mo siya dito sa braso mo, masakit. Kaya nga yung ano ko, kaya nga di nga ako lumalaki hanggang ngayon. Dahil yung mga karanasan, yung mga experience ko dati, puro pagtitinda, puro pagbubuhat. At saka, mga family ko rin naman, hindi naman gaano kalaki, kaya siguro nagmana din ako sa kanila.
Tapos na tayo dun sa pagtitinda ko ng 2 years ng mani na sobrang hirap na araw-araw ako nagtitinda, tumutulong sa mga magulang ko. Ngayon, nung 2021, nung 2021, hindi, 2020 hanggang 2022, namamasura ako. 3 years ako namamasura. 3 years ako namamasura. Sobrang hirap mamasura. Mangalakal, mag-sideline. Sobrang hirap. Magkano lang kikitain mo? Pero kinaya ko lahat yan. Kinaya ko lahat yun. Para sa pang-araw-araw. Para sa pang-araw-araw. Nakakainin. Pero kinaya ko. Nagpapasalamat ako. Dahil kinaya ko lahat yun. Namamasura ako araw-araw. Ay, hindi naman araw-araw. Pero nung time na pumapasok na ako sa school, hindi na araw-araw. Kasi kapag inaraw-araw ko, wala akong time sa ano, sa school ko. Marami talaga. Ang hirap. Nakakahiya man sabihin to, pero gusto ko sabihin tong mga naranasan ko nung bata ko hanggang ngayon. Namamasura ako, gumigising ako ng ano, 5:30 ng umaga para magtapon, magtambak ng basura. Yun yung ginagawa ko. Ginagawa ko, tinatambak ko dun sa gilid ng ano, ng bahay ng mga kakilala ko. Pero di ko kapitbahay, kakilala lang. Tinatambak ko doon, banda sa gilid ng bahay nila. Minsan nga nagagalit na sila eh. Kasi lagi na lang daw ako nagtatambak na wala pang truck ng basura. Ginagawa ko yun para mas mapadali yung kita ko. Sa pagbabasura, ginagawa ko yun. Tapos, pag dumating na yung truck, iba naman yung ano, iba naman yung pagtatapon ko sa iba't ibang bahay. Parang binahay-bahay ko siya. Kaya kumikita din naman ako ng ano, hindi naman natin pwedeng sabihin na malaki. Kasi ano, hindi naman natin pwedeng sabihin na malaki kasi yung kita sa pamamasura, magkano lang binibigay. 5 piso, 10, 15, 20.
Pero minsan kapag naka-jackpot ka, 50 pesos. Pero yung 50 pesos na yung marami-rami na yung ipapatapon sa'yo. Nandyan na yung madudumi, sobrang bigat, ilang sakong basura, umaabot ng limang sakong basura, apat, pabalik-balik ako nagtapon para lang sa 50 pesos. Pero para sa akin, malaking bagay na yun sa akin. Kasi makakakain na ako dun. Oo, makakakain na ako dun. Okay, tapos na tayo dun sa pamamasura. Sunod naman tayo. Noong 2022 at saka 2023, yung pamamasura ko, sinabayan ko na rin ng sideline ng pagtitinda, pagbabantay ng mga tindahan. Nagtitinda ako ng mga bag sa market, ganon. Nagbebenta ako ng mga bag, damit, mga ano tawag dito. Basta sa mga market, mga iba't ibang tinitinda sa market. 2022 at saka 2023, sinabayan ko na rin yun ng pagtitinda. Sobrang hirap din kasi bakit? Gigising ka ng maaga para magtrabaho, tapos uwi ka ng gabi, puyat, sinabayan mo pa yung pag-aaral, pag-school, sobrang hirap. Ang hirap ipaliwanag yung mga naranasan ko. Sobra. Ang hirap. Pero dahil magaling ako sa business, dahil mula bata pa lang ako, magaling na ako, natuto na ako, sinimulan ko na yon. Maraming natutuwa sa akin dahil magaling daw ako magtinda, mang-stock sa mga customer. Kasi bakit? Naranasan ko na yun mula kabataan pa lang ako. Parang normal na lang sa akin yun. Yung pangi-stock. Bumili ka na, ganto, ganto. Iba't ibang stock yung ginagamit ko para lang makabenta ako. Ngayon, sunod naman tayo sa 2024 ang ngayon hanggang ngayong 2025. Nung nag-skate ako, naisip kong magpa-rent ng skating. Magpa-rent ng skating.
Ang balak ko lang naman sana is yung pagpaparent ko ng skating na yon is hindi pang araw-araw. Isang beses lang. Kasi may gusto lang akong bilihing pagkain. At ang naisip ko, iparent yung skating ko para may pambili ako ng pagkain. Hanggang sa makalipas ang ilang buwan, naisipan kong magpatayo ng rental skate. Naisip ko magparent ng skate ng maramihan. Naisip ko bumili ng skate. Pero ang ginawa ko, kasi may gitara ako nun, yung gitara ko, pinagpalit ko doon sa dalawang skate. Pinang-swap ko yon. Kinausap ko yung nagtitinda kung pwede ba makipag-swap ako doon sa dalawang skate at saka doon sa gitara ko. Pero ang nangyari, pumayag siya. Kaya nung umuwi ako, dali-dali ko na sinabi sa mga bata, sa mga kakilala ko na nagpaparenta na ako ng skate. Hanggang sa, ayun, nagre-rent na sila sa akin. Yung makalipas ng ilang buwan, dumadami ng dumadami yung nagre-rent sa akin. Sinasabayan ko na rin ng pagba-vlog, pang-content. Oo, sinasabayan ko na rin ng ganun. Pero, grabe. Ang saya, ang saya talaga. Pero may kahalong mahirap. Bakit may kahalong mahirap? Kasi, lahat yun, hindi ko na alam sasabihin ko. Mahirap talaga, guys, mahirap. Kasi, mahirap talaga, guys. Lalo na kapag di ka umaasa sa mga magulang mo. Kumikilos ka ng sarili mong paa at kamay mo. Kumikilos ka kahit bata ka pa lang. Nandidiskarte ka kahit bata ka pa lang. Oh. Sa mga gustong malaman kung magkano kinikita ko sa pagre-rent ng skating, kumikita ako ng ano, nung unang kinita ko lamang is ano, Ano, isang araw, umabot ng 100 pesos. Pangalawa, umaabot ng 200, minsan 150, pero di naman lagi-lagi. Iniipon ko rin yon para may ipambili ako ng skate sa susunod na ano, skate, na next skate. Para may maparent din ako, para dumadami rin yung pinaparent ko na skating. Makalipas ng buwan, dumarami ng dumarami yung mga nag skate sa akin. Nakikilala na yung mga pinaparent ko na skate at nakikilala na rin ako. Bakit ako nakikilala? Dahil sa social media. Doon ako nakikilala ng mga tao. At ito ang social media na to, nakakatulong din to sa akin. Kasi dito ako sumasaya kapag may napapasaya akong mga tao. Minsan, kahit yung iba, hindi nagagandahan sa mga video ko. Pero I'm happy pa rin kasi may mga nanonood sa mga video ko, sa mga content ko. Kaya sa mga followers at sa mga nakakilala sa akin dyan, sa mga subscriber ko dyan, sa mga supporters ko dyan, maraming maraming salamat. Kasi kung hindi dahil sa inyo, hindi ko to naabot. Kahit hindi pa ako nag-success sa buhay, pero alam ko balang araw magsasucess din ako sa lahat ng mga pinaghirapan, sa lahat ng mga sinimulan ko. Kaya maraming maraming salamat sa inyong lahat. Kaya sana suportahan niyo ako hanggang dulo. Maraming maraming salamat ulit. Thank you sa panonood.